Compressor mga idol.
Buo pala palitan, no?
Oo, oh.
Dalawa? Dalawang tanggalin?
Palang yung gate valve lang yan, sir?
Hindi, hindi yung pinihit niya, dalawa.
Oo, tatanggalin yung metro niya, sir.
Kabilaan. Ay, naka-video ba?
Palit gate valve mga idol. Okay. Mga idol, oh. Okay. Ito, mga idol. Ang lakas ng pressure mga idol, oh. Okay. Ito ng pressure yan, oh. Okay. Yari na mga idol. Putang na. Mani-mani lang mga idol baga. Kabit ng mga idol metro. Mga idol, oh. Oh, ha.
Ano lang bukas?
Yan na. Yung Teflon mga idol. Yan yan. Yan, ayos na yan. Nandyan yung gasket niyan.
Oo. Testingin natin.
Lakas mga idol. Yan pang higpit mga idol eh. Mga idol, yari na mga idol.
Tumagas yan. Parang naba kasi yung gasket eh.
Ito ang gasket mga idol oh. May leaks.
Ay, gasket.
Yes, mga idol. Kailangan ng gasket na bago.
Patayin mo muna. Patayin mo muna.
Yan ah.
Para ano.
Ayan mga tulo oh. Lakas. Kailangan ng bagong ano, bagong gasket mga idol. Ayan. Lambot pa naman ang gasket niya.
Yan.
Ayos na mga idol. Ayan, nagkatagas-tagas siya.
Tagas yata.